Kaya pwede magtanong? Saan po yung papuntang ano dito? Papuntang...
Guimba?
Hindi, Pampanga.
Pampanga? Ah, andun sa kuwan, ah, naka-sign doon yung sa may ta, ta, Victoria, Tarlac, doon. Malayo pa doon, oh.
Ano po yung ginagawa nyo?
Ha? Nangangaroling dito. Gaganon kami.
Ano nga dito tayo?
Ha?
Ba't po kayo nangangaroling?
Ah, eh, sa pamilya. <laughs> Baha din sa amin.
Baha! Saan po sa inyo?
Sa Imelda.
Imelda na.
Cabanatuan.
Ay ka dito. Nga, karoling ka sa akin.
Ah.
Karoling ka sa akin.
<laughs> Kahit na ano na lang, yung mga hindi masaya, yung mga ano, mga oh.
Kahit medyo malungkot na masaya.
<laughs> Malamig ang simoy ng hangin, kay saya ng bawat damdamin.
Nakakayak naman.
Ang tibok ng puso sa dibdib, para bang hulog na ng langit. Tuwing Pasko'y laganap, mayroong sigla ang lahat. Wala ang kalungkutan, lubos ang kasayahan. Himig ng Pasko'y umiiral sa loob ng bawat tahanan. Kay ganda ng mga tanawin, may awit ang simoy ng hangin.
Okay tayo.
Oh, salamat.
May nagbibigay naman po sa inyo?
Ha?
<clears throat> May nagbibigay.
Nagbibigay ma, oh, minsan may nagbibigay. Meron naman hindi.
Pag minsan wala.
<laughs> Hindi ma.
Nagagalit sa inyo, ganun.
Hindi mo maiwasan yun, ganun talaga eh.
Malungkot po ba ang buhay niyo, tay?
Oo, medyo.
May pinagdadaanan po ba kayo?
Hmm, marami na. Marami kasing ano eh. Marami ring tawag dito, inaano sa sarili, yung mga binubuno sa buhay, gano'n.
Paano ba?
Maraming binubuno sa buhay, yung mga, kung, kung mahirap ka, siyempre, marami kang problema, lalo sa mga ano.
Pero laban lang po, no?
Oo.
Kumain ka na ba, tay?
Hindi, mamaya pa. Ma aga pa naman eh. Ay, sige rin. <laughs> Laki naman na rin.
Merry Christmas po.
Oh, Merry Christmas ha, maraming salamat.
Ah, God bless you. Ingat po, ah.
Oo. O, sige, maraming salamat sa'yo.
Apa.
God bless you din.
Naglalakad lang kayo?
Oo, naglalakad.
Hanggang saan po kayo nakakarating?
Hindi, dito, ano ko lang kani-kanina eh. Hindi, gaganon ako dito.
Papuntang Muñoz.
Oo.
Sige po, ingat tayo.
Sige, maraming salamat ha.
Sige po, ingat po.
Oo.
Ganda ng gitara mo, ah.
Oo. Sa, sa, sa chapel to, hiniram ko.
Ganda tumunog yan, no? Ingat, ah.
Sige, maraming salamat.
God bless.
Sige.
God bless you.